LeBron James pinakita ang pagiging leader sa Team USA matapos manalo laban sa Canada. Sa edad na 39 years old, naranasan na ni LeBron James ang halos lahat ng posibleng makakaya ng sinuman sa panahon ng karera niya sa NBA, ngunit nananatili siyang vigilant, focused at determinadong patuloy na mag-grow at mag-improve. At iyon ay ganap na ipinakita niya pagkatapos talunin ng Team USA ang Canada 86-72 Miyerkules ng gabi. Pagkatapos ng laro, habang ang mga manlalaro ay nakikisalamuha at naghahanda na magtungo sa locker room, itong si LeBron James ay nagpatawag nga ng huddle in the middle of the court para nga bigyang message ang kanyang team. Tinipon ni James ang kanyang upang magkaroon ng kaunting heart-to-heart post-game na talakayan kasama ang kanyang mga kasamahan sa center court at sa loob ng ilang segundo nang mapansin sa kanyang ginagawa ang mga manlalaro tulad nina Anthony Edwards at Stephen Curry na malayo sa huddle ay mabilis na sumugod para sumali. Ang pangunahing takeaway mula sa sandaling ito ay kung gaano kalaki ang paggalang ng mga manlalaro para kay LeBron James. At talagang nakita mo iyon noong nangyari ito. Sa kanyang interview after the game, ay natanong nga siya about sa sinabi niya nga dito sa Team USA players sa kanyang ginawang huddle after their win against Canada. Ayon kay LeBron, ang kanyang sinabi sa kanyang mga teammates during the huddle na we are a lot better pa nga daw kaysa sa kanilang nilaro against dito sa Canada. Dahil nga daw, 4 days pa lang din daw sila na magkakasama. Kaya nga daw yung kanilang mga ginawang pagkakamali sa loob ng court will get better over time nga daw. Yung kanilang mga miscues or mga slip-ups nga daw sa opensa. At lalo na yung kanilang mga turnovers will get better nga daw as they continue to play more and more. And of course, yung kanila rin daw depensa. Tinapos ni James ang laro na may 7 points, 5 rebound, 3 assist at 3 steals. Sa kabila ng mabagal na pagsisimula, nagawa ng US na talunin ang Canada. Makakalaban nila ang Serbia sa Abu Dhabi sa ika-15 ng Hulyo.